Hanip, ganito yung nangyari noong 2020, ganito uli nangyayari noong 2024. Puta! Nag-aalboroto yung Taal, tas may sakit. Oh, tapos lockdown tayo uli lahat. O di mahuuso na uli yung gagawa ng ano. Ano yung kape na yun? Yung, ano ang tawag doon? Yung, puki na, anong kape yun? Ayun, Dalgona! Dalgona! Lockdown na naman, ayuda na naman, putang inang yan. Lockdown, ayuda. O, di ma lahat ng tao malungkot na naman sa bahay, di naman makakalabas. Alam niyo kung bakit ganyan? Ha? Kasi incompetent yung Department of Health. Secretary Ted Herbosa, king ina mo. Ha? Yung health workers natin, yung health emergency allowance sa COVID, di pa nila natatanggap lahat. Kawawa yung mga nurse, yung mga frontliners. Tangina mo, Ted Herbosa. Ha? Ganito na naman mangyayari, sasabihin mo, bayani ang mga healthcare workers, bayani ang mga nurse, bayani ang mga frontliners, tas di nyo babayaran. Pakyo kayo. Oh. Nasaan ang HEA, Health Emergency Allowance, ng mga healthcare workers natin? Sasabihin nyo, bagong bayani. Gago, kung bayani ang turing nyo sa mga healthcare workers, ibigay nyo yung HEA. Ang dami pang hindi nakatanggap. 2020 pa yung COVID-19 pandemic, 2024 na hindi pa sila bayad. Kung di ba naman kayo mga siraulot, mga gago dyan, tas magtataka kayo kung bakit nauubos yung nurse, ba't nauubos yung doktor, ba't nauubos yung mga healthcare workers. Di ba? Nagliliparan na yun papuntang ibang bansa kasi ginagago sila dito sa Pilipinas. Ganun lang kasimple yun. Si Alice Guo, tapos na namin pag-usapan. Tapos na pag-usapan si Alice Guo. Nasa healthcare workers na kami, Taal na nga pinag-uusapan, no? Di ba? Ganitong ganito yung nangyari noong 2020. 2024, mauulit na naman. DOH natin, gago pa rin. Healthcare workers natin, kawawa pa rin. 2020, nag-alboroto yung Taal. 2024, nag-alboroto yung Taal. 2020, COVID-19. 2024, Mpox. Tangina mga boss. Replay. Replay. Puta na replay. 2 years naman mawawala sa buhay natin. Tangina, lockdown tayo uli lahat. Puta, inhit daw yung Taal, oh. Taal.